Ba't parang puyat ka?
Hindi lang ako masyadong nakatulog kagabi. Nanibago lang ako. Hindi kasi ako sanay na may katabi matulog.
Magmula ngayon, sanayin mo yung sarili mo na may katabi ka. Mas madali mong maaalala ang lahat kung gagawin mo lahat ng nakagawian natin noon.
Siguro nga tama ka.
No, hindi siguro. Tama nga ako. Manang, ayoko ng papaya. May iba pa bang matamis doon?
Eh, wala na eh.
Teka, gusto mo ba ng dessert? Ako na lang ang kukuha.
Ako na, ako na, ako na, ako. Ako na, ako na.
Hindi na po, hindi. Dito na lang po kayo. Sige na po, ako na pong bahala kumuha. Kaya ko na po to.
Talaga? Ang laki-laki ng pinagbago ni Sophia ngayon, ano?
Bakit?
Dati-dati, maldita niyan. Pero ngayon, magkasundong-magkasundo na kami.
Siya pa rin yung dating Sophia.
Oo naman. Pero malaki lang talaga ang pinagbago niya. Yung mga gusto niya dati, ayaw na niya ngayon.
Tulad ng?
Hindi ba? Ayaw niya ng mga bata. Pero ngayon, aba, in love na in love siya sa mga bata.
Ginagawa ko din yan sa matandang nag-aalaga sa akin.
Ikaw talaga, ginawa mo pa akong lola. Mommy pa lang ako, no? <laughs>
Kung minsan nga, nag-iisip ako eh. Ano kaya ang buhay ni Sophia noong nagkahiwalay kayo? Para magbago siya ngayon.